What's up mga tol? Ako, ako nga pala si Juan <clears throat> at welcome dito sa ating panibago na namang upload dito sa YouTube. So, may napapansin ba kayo sa likod? O, napansin nyo is ito yung windmill natin, no, na ginawa natin kanina. At medyo nahirapan din ako sa paggawa. <laughs> So, kung gusto, kung gusto nyo makita yung video, paano ko ginawa is huwag nyo muna kalimutan mag-like and subscribe.
Stupid.
At i-click yung notification bell bilang suporta. Yun lang. So, so bago pala ipakita yun, so, matulog muna tayo. <laughs> Wait, ang lag. So, yun. So, bago ipakita sa inyo ng video na yun, is may papaki-, ipapakita ko muna sa inyo yung ginawa nating farm at saka yung loob ng windmill. So, bago yan, dito muna tayo sa farm. So, di naman masyadong malaki ito kasi, ano, maliit lang yung parang space. So, dito sa likod, di pa tapos to. So, lalagyan ko pa ng wheat dito. Hanggang dito lang ata. Dito. So, dito din di pa tapos. No? Wala pa kasi tayong wheat eh. So, parang lalagyan ko to na parang border or yung ano lang. Um, parang yung kagaya nito. Parang halang lang. Halang lang. Nabubulol pa. So, yun. So, wala na paligoy-ligoy pa. So, ipapakita ko na sa inyo.
<clears throat> So yun. Um, ga, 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 ganun ko lang ginawa. Ito medyo nahirapan pa ako. Kasi ano lang, wala tayong ano eh, yung parang bamboo. Yung, ang tawag dun? Yung, yung, yung gawa sa bamboo, yung parang table, makaakyat ka. Wala kasi tayo nun eh. At so napapansin nyo, parang uh, may spruce dito. Yung spruce is nakita kasi ako ng ano, spruce <clears throat> biome ata yun. So nakita ko yun. So kung di kayo maniniwala, ito proof. Yan. Yan yung proof. Then, baka sabihin nyo, nag-cheat ako ha. Papakita ko sa inyo, di ako nag-cheat guys. You know, di ako nag-cheat. Yan. So, uh, i pa ipapakita ko na lang na, ko na rin sa inyo yung mga bagong ginawa ko dito sa base natin or yung para update na lang, no. So dito, nakikita nyo naman ata na may daan. So itong daan na to is papupunta tayo sa ano, sa spawner. Spawner ng ano, ng spider. So di pa gawa to ah. Kasi i-kukontent ko pala ko yun. Bla bla bla, nabubulol naman ako. So ito, ito yun. Nandito sa ilalim, andun yung spawner, so medyo malalim.
Ay.
So yun. So na, kinat ko muna kasi ang ingay ng kuya ko. <clears throat> Sumingit pa talaga. So yun, yun ang update natin. So punta rin tayo sa baba. Papakita ko, ay, okay. Papakita ko din sa inyo yung up, update din sa pinakauna nating base. Bahay sa baba. So dito yun, no. So binago ko na rin. <laughs> Binago ko na rin guys. You know. Bago na rin, no.
Wow.
So ang ano, ang agenda lang natin sa episode na to, ipapakita ko yung mga update. So bago na rin, tong, kung gusto nyo makita yung video <clears throat> ng paggagawa natin, ito yun. Yun. Yun yung guys. So medyo madali, medyo ano lang, mabilis lang paggagawa kasi timelapse, diba? Pero matagal talaga yan. Mga ano lang, twenty minutes. Pero yung sa windmill ba yun? Umabot ako ng ano dun, dalawang oras ata. Ay, hindi, ano lang, one and one hour and twenty minutes lang ata. Doon ako natagalan sa ano, yung sa taas. Nahulog ako pa parati. Ito rin. Ay. So kukuhaan ko na, kukuhaan ko na ngayon ng ano. Bla bla bla, nabubulol talaga ako eh.
Kukuha ko na yung ano, yun, ng balat. Kuha ko na kayo ng balat nyo. Dito, marami na din sila, oh. Mga alaga tayo. So, meron din tayong ano dito. Ang tawag dito, nakalimutan. Ay, sugar cane. Naglakbay kasi ako eh. Naghahanap kasi ako ng village, kaso wala pa tayo mahanap. So, yun muna. So, I think, yun lang ang mga update sa ano na to. Sa video na to. Ay, ito pala. Nalagyan ko na ano guys, ng bull. Ng ating bangka. I think next natin upload is yung gawa natin ng bridge to. Yun na. Yun din inaantay ko. Excited na ako dun eh. May mga material natin ata tayo. So, yun lang ata guys. So, yun lang ata ang update sa base natin na to. So, see you na lang nga sa next upload natin. So, papromise ko sa inyo guys, sa next video is may wheat na yung ano natin, farm natin. So, yun lang. Thank you.